Okay, okay pa siya. <laughs> <laughs> Sunda natin, Robo, natin. <laughs> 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 Ano? Ano nangyari sa inyo? Ay, di mo alam. Ayan, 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 Wah. Oke, oke, oke. Oke. Oke, dah, oke dah. Ayah dah sila, ayah dah. Oops. Oh, se. Oops. <laughs> okay, turuan mana? Oh, oh. Oh, practice mo na, practice mo na. Okay. Hahaha. Hahaha. Hahaha tak boleh dikejar aku tak boleh Aduh, <laughs> aduh. Hahaha. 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 Ela sabe que ela Wala! Wala! <laughs> hey, excuse me, I'm just saying it's Ano, kaya ba? Kaya? Kaya ba? Kaya? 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 Oh, kaya. Si Ilias lang ang wala. Hindi, kauli na si Dong. Wala na. Surrender. Surrender a si Dong Ahí, <laughs> surrender Hola, falla <laughs> Oh, oh <laughs> <laughs>

Eh, <laughs> Wala, wala, atulog na lang nuno. Success. <laughs> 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 Yogs. Oh, the best. Talk. yeah. Good job. Good job. Hanggang sa hanggang sa tapi. <laughs> Wish granted. At least oh, oh, naging naging duck. Oh, ayan duck <laughs> duck ang paglakad. <laughs> oh my god. Mahirap. Mahirap eh. wala Huli na lang ko na si Dong Sakwan Madali, madali lang pala daw <laughs> <laughs>

Wala, wala nangyari guys. Uwi na lang daw siya sa Mindanao para kwan. <laughs> <laughs> hmm. ah. oh, so, So maraming maraming viewers. Ito maraming viewers, 100 plus. Ay. Wala daw. Arisibo. Arisibo? Ah, okay. Ito, be. Ah. Arisibo. yo welcome. Wala, wala. Singot kid. Okay na. Kailangan ba? Oh, okay. Okay, guys. See you, see you daw. Thank you daw, sabi ni Elias. Okay, bye-bye. Nag-i-snow. Ay, ate. Hello. Kumusta? Hello. So the... Ate Maricel is here. Good morning. Good morning. Good afternoon dito. Ay, ang lamig. Malamig. Isa ako? Yes, nga Sige, go. Hi, Rai. Uh, yan, yan. Montreal. Montreal.

Kasi ba tayo? Kailangan ba ng ride? Hindi, marami sa sasakit na. Happy birthday, Anne. Hi, sis. Ah, sis, Be sis Belle, wala akong boses. Napiyok no, pa ako na ako. <laughs> Hindi, wala ang tulog, te. 24 hours na kami. Wala ba kaming ligo? <laughs> Kalgari pa yung suot namin. <laughs> Pero okay lang. No? Suot natin talaga. Iya yes, sa anak ko, sige go. Labas kayo dyan. Nag-i-snow. Ito, Elias. Welcome to Montreal. Welcome to Montreal. I love, I love, uh, I love you, you. you. all. Okay, thank, thank, <laughs> um, okay, yeah, thank you, thank you. Thank you. Okay, sir. Yeah, Ate. Thank you. Thank you so much. Sa Jordan. Thank you. Sige lang, Ate. Okay lang, Ate.

माना <laughs>

babalik ko ko dito. Sige. Halika yeah. Maricel, sabay tayo. Tayo, tayo. Aba, anak. One, two. Okay, ready guys? Thank you. Thank you. Thank you. Thank you. Nice to meet you. Nice to meet you po. Oh, yung mga hindi nakasama, si Madam Dizio, nakita lang natin sa YouTube. <laughs> Yay! Bye you later. Later. Oh, bye. Can I take a a picture? picture.